Hello po, good evening po sa ating lahat mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaction dito po sa Maglangga kay Roel at Reychelle. Na alam niyo po mga kapatid, pinanonood ko po ang kanilang talagang mga vlog at saka yung pagsasama nila at saka yung kanya pong mga pictorial. Ah, talagang napakaganda po at mayroon po akong nagustuhan na dala, sa kanilang dalawa. Talaga pong napakaganda po ni Reychelle at talagang bagay na bagay po silang dalawa ni Roel of Malalag. Talaga pong nakakatouch po at talagang nasasabi ko na ba, ito na nga talaga ang bagay talaga sa kanilang dalawa. Mga kapatid, nandito po ako magbibigay po ng reaksyon about po sa nalalapit ng uh, pagiging eighteen years old ni Reychelle. Talagang inaabangan po ng karamihan kung ang magaganap po sa debut ni Reychelle. At kasi po, nakakatuwa po mga kapatid dahil uh, dalawang event po ang mangyayari sa debut ni Reychelle. Ang mauuna yata po ang Trosa. Kaya po, kaabang-abang po, very excited po ako mga kapatid ngayong debut ni Reychelle. Kasi po, akalain niyo po, dalawang event, twenty-eight at twenty-nine. Kaabang-abang po mga kapatid. At uh, alam niyo naman po, iyan ay hindi charity. Iyan po ay celebration ng pagiging ganap na dalaga ni Reychelle. Di ba? Di ba kaya po, kaabang-abang po ang mangyayari. Maraming surprise po ang mangyayari sa debut ni Reychelle. Kaya tingnan mo niyo po. Grabe. Ngayon pa lang po ako ay excited. Pero po, may picture po akong favorite ko. Yan po ay yung thumbnail ko na gustong gusto ko po sa kanilang dalawa. Dahil very natural po ang dalawa. Kaya mga kapatid, dito ang excitement po sa pagiging ganap na dalaga ni Reychelle Morales. Di ba, mga kapatid? Sino ba ang hindi nai-excited? Di ba? Lahat naman siguro tayo mga kapatid, excited na ang kaganapan ng pagiging dalaga ni Reychelle Morales, di ba? Kaya nandiyan po ang Trosa na sila po ay sponsor. Ah, talaga po bongga ang kanila talagang pinaghandaan. At nandiyan naman po, susunod po yata dyan ay ang mga Golden Heart. Kaya kaabang-abang mga kapatid, ako dito po, nai-excited na po sa magaging sa kaganapan ng debut ni Reychelle Morales. Diba? Marami pong mga pasabog yan. Grabe po talaga. Sana Mga kapatid, abangan natin kung ano po talaga ang mangyayari, kaganapan, di ba? Maraming usap-usapan dahil ang ganda talaga ng magiging ganap na dalaga na si Reychelle, di ba? Ang ganda ni Reychelle. Yung mga picture, mga pictorial talaga, naku po talaga, parang artista. Sino ba naman ang hindi ma-excite, di ba? Di ba mga kapatid, ako excited na. Maraming mangyayari, maraming mga revelasyon ang ating mga aabangang kaabang-abang po. Di ba? Alam niyo po, para sa akin, itong uh, pagiging debut ni Reychelle, hindi na kailangan natin na kung sino pa ang magbablog, sino pa dyan. Basta ang mahalaga dahil ito po ay celebration, hindi charity. Celebration! Kaya po, wag natin pagtatalunan kung sino ang magbablog o kung sino man. Masarap po namnamin ang pagiging dalaga, ganap na dalaga ni Reychelle Morales, di ba? Yun ang importante. Huwag natin iisipin kung sino man po ang magbablog. Ang mahalaga po, maging masaya na lang tayo sa kanya, sa kanyang pagiging ganap na dalaga. Di ba? Ay nako mga kapatid, iwasan na natin ang mga isyu. Iwasan na natin kung sino man ang magbablog, sino man kung ano man. Huwag natin bibigyan ng isyu, mga kapatid, alang-alang sa kaligayahan ni Reychelle dahil po siya ay ganap ng dalaga. Yan, malaya na po sila na pwede na po siyang magdesisyon at kung mag sila man ni Roel ay magiging mag-tour kung saan sila, ay naku po, wala nang hadlang dahil po ay siya po ay talagang ganap na dalaga na. Yeah! Ako po masaya lang talaga mga kapatid dahil alam niyo po mga kapatid, ah, ang pagdadalaga ng isang tao ay excited po. Lalo na po si Reychelle, galing po, di ba, alam naman natin kung saan ano ang naging buhay niya ngayon po. Ala prinsesa ang mangyayari po sa debut ni Reychelle, di ba? Kaya po, itong dalawang picture, ito silang dalawa. Ito po ay kinuha ko po ito, di ko alam kung sa Trosa o sa ano, basta kinuha ko po yan na favorite kong picture. Na bagay na bagay talaga silang dalawa ni Roel of Malalag, di ba? Ang ganda ni Reychelle. Napakasimple niya dyan at talagang natural ang beauty niya dyan talaga. Kaya mga kapatid, huwag tayong Tumpik-tumpik, abangan na lang natin ang kaganapan ng kanyang pagiging eighteen years old, mga kapatid. Alam nyo, excited na ang tita nyo Malo dahil talaga ay napakaganda, napaka-cute dyan nilang dalawa sa thumbnail ko na yan. Kaya, ang ano ko nga dyan, bagay na bagay talaga silang dalawa. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, totoo lang talaga. Grabe ang excite uh, excited talaga ako dito sa magaganap ng mga ng debut ni Reychelle dahil hindi natin alam kung ano talaga ang mga kaganapan, mga maraming surprise po. Kaya nakakakilig, nakakaabang-abang na kung ano po ang ano, at marami pong dadalo sa birthday ni Reychelle. Kaya ngayon pa lang Reychelle, uh, kinukongratulation at kita at advance happy birthday. Ah, oo, advance nga. Inuulit ko, ako ang una-una sa iyo magbabati. Kinikilig po ako dahil marami pong magaganap sa debut ni Reychelle. Ang dami pong mga surprise. Diba? Kahanga-hanga po talaga itong si Dudong dahil tahimik lang. Napaka ano lang talaga niya, supportive dito kay Reychelle. Diba? Ganyan po talaga ang Roel of Malalag, tahimik, supportive, at talagang mahal na mahal niya po si Reychelle. Kaya, sino ba naman tayo? Nahahadlang, di ba mga kapatid? Suportahan na lang natin kung ano ang gusto ni Roel Malalag, di ba? Ayan mga kapatid, ako ay ito patikim lang. Basta tayo, abangan natin ang pagiging dalaga, ganap na dalaga ni Reychelle. At aabangan natin kung ano ang mga mangyayari sa kaarawan niya, sa mga debut at makatapos ang kanyang debut. Di ba excited? Ang dami talaga pong aabangan ng mga pasabog po sa debut ni Reychelle. Kaya maraming salamat mga kapatid at aabangan natin at suportahan natin po si Roel of Malalag at si Reychelle. Ang Rochelle, patuloy natin suportahan at dahil po talaga nakakakilig ang kanilang love story. Ayan, abangan natin mga kapatid. Babayo! Suportahan natin po ang, ang Kalingap, Val Santos Matubang, um, Kalingap Rab at Roel of Malalag, Kalingap Dan, at sila Kuya Awi. Suportahan po natin. Bye-bye! Paalam! We love you so much! Team Organic, thank you so much. At Joey the Great at sa Team Waraynon, maraming salamat po sa inyong lahat. Babayo! Paalam! Hi! Babayo! Good evening! Paalam po at magandang umaga dyan sa Pilipinas. Dito sa amin po ay eight thirty. Ayan! Paalam now! Me love you! Bye-bye you! <laughs> Paalam na! Bye-bye!